Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Uh, lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kayabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong,
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa Kuwentunying.
Hello mga ka-tune in! Mula po nung nagpandemya, eh talaga namang napakapambihira na lang natin na makapanood ng sine. Buti nga eh, kahit pa paano nabubuhay na mga sinihan ngayon eh. At uh, noong, kailan ba ako huling nanood ng sine? Mga kalahating taon na halos ang nakakaraan. Eh, Tagalog yon, Tagalog movie. <laughs> Ito yung Made in Malacanang. Kaya lang naman ako nakapanood dun eh, dahil eh, nakalibre ko eh. Eh ngayon, sa susunod na panonood natin ng sine, libre na naman. <laughs> Kailan kaya magbabayad si Katon yung ano? Basta doon tayo sa libre, may libre pang chibog. Okay, ang pangalawang pelikula natin na napanood sa loob ng uh, anim na buwan, ito na yung pangalawa, M O M, Martyr or Murderer. Nako, kaswerte ko dahil napadpad tayo dun sa premiere night nito at nakipaghuntahan tayo sa mga taong nasa likod nito, mga artista, siyempre direktor. Papasilip lang namin sa inyo kung paano tayo nakipagbungguang siko, ika nga, sa mga taong sikat sa panahon na to. At ang tanong, ba't nga ba dapat panoorin itong M O M, hashtag Martyr or Murderer? Tara, let's go! Ang ganda naman ng setup nitong premiere night. Marami rin tayo mga kaibigan sa media na pumunta. Totoong star-studded na naman ang premiere night ng M O M. Bago magsimula, eh, mangangumusta at makikipag-picture lang ako sa mga kaibigan nating sikat. Tatabi lang tayo sa kanila para magmukhang sikat din ako. <laughs> Di pa nga ako nakakalibot, eto na. May mga nagpapapicture na at uh, nag-interview pa sa akin. Kala yata nila eh, kasali ako sa pelikula.
Wala naman ako masyadong alam sa filmmaking pero ang sigurado ko talagang pinag-isipan, ni-research, pinagbuhusan ng galing ang pelikulang Martyr or Murderer. At hindi pa pala, ginastusan yon. Napanood ko naman yung Made in Malacanang kaya for sure, hinigitan nila itong sequel.
Ngayong uh, lisensya natin para makapanood ng libre. M O M, Martyr or Murderer. Si Aga Muhlach. Ay, hindi pala.
Dahil nabigyan ako ng access sa waiting area ng mga cast, aba, sinamantala ko na rin ang pagkakataon na makapagpa-picture at sandaling ma-interview sila. Ang unang uh, nakita ko dito na matindi, eh, boss na boss ang dating, eh si Boss Vic, eh boss nga pala, siya yung boss ng Viva. Tinuro ni Boss Vic yung isa sa mga mastermind ng pelikula, si Direk. Ano ba masasabi mo, Direk Darryl?
Anong pakiramdam mo sa ganitong response ng mga tao? Parang uh, gusto nila magbukas na ngayon.
Ay, it's so overwhelming sa totoo lang, uh, Ka Tunying, ang mga, sup- mga sumusuporta naman sa akin. Kahit ikaw, dama mo naman mga sumusuporta sa'yo. Yan eh, sumusuporta dahil sa, you know, sa paninindigan mo, hindi lang bilang isang artista, hindi bilang isang public, public, uh, public icon. Yan po ay, uh, you know, para po sa industry at para din sa ating uh, historical rectification.
Eto, si Buboy. Cesar Montano naman ang kumustahin natin.
Anong pakiramdam mo, boss?
Ako sumasakit nga ulo ko dahil ang dami nang hihingi, gusto manood ng premiere.
Oh, ang dami nagtatampo. Dami nagtatampo.
Di ba? Anda, alam mo, meron akong napangakuan. Nung sinabi ko, eh, sixteen sila. Sige, sabi ko, gagawa ko ng paraan. Mga two weeks ago, gagawa, gagawa ko paraan. Eh, pagkatapos nalaman ko parang walang, walang pag-asa. Sabi ko, ay, dalawang tickets mo, ganito. Ito, na-ready na sa akin, may two tickets ka. Kung okay lang sa'yo. Eh, di siyempre, umayaw na eh. Tatablahin na eh yung ano eh. Yung fourteen eh. Sabi ko, baka pwede kayo na lang mag-asawa.
Sa mga hindi nabigyan ng uh, libreng ticket sa premiere night, ako, wag na kayo magtampo.
Uh, nung nakaraan, eight hundred million na naman yan. Anong fairness forecast mo? Huwag kang magiging modest, ha?
Ah, uh, totally different film. Mas malaking pelikula, mas marami silang makikita. Ah, uh, ako, I, I, I want I want to be positive about it. Siguro, sigurado, siguro ako, sigurado ko malalagpasan. Malalagpasan. Kasi, yung mga curious dati na nakaabang na hindi nanood, ngayon, payag na sila. Kasi yung mga nanood dati, syempre titingnan nila, ipapalo nila to. Yung mga nagpigil dati na hindi nanood, manunood. Ganun ang tingin ko.
Tingin mo ba papalo sa
Isang baboy ito?
<laughs> Most likely. Most likely, ganun. Kasi yung last time, akala ko nga ganun. Eto, most likely. Kaya malamang eh, ah, mangungutang ako dito kay Direk Darryl, pambili ko ng bagong sasakyan.
Eto pa, papicture muna ako sa gumanap na Imee Marcos, si Miss Cristine Reyes. Sexing sexy. Buti na lang nakaporma ako ngayon. Wala si Missus T eh. <laughs> Doon tayo sa real Imee Marcos. Tanungin muna natin si Senator kung ano forecast niya sa pelikulang to. Bossing, ang, ang uh, forecast nitong si Cesar, ewan ko kung tama ang forecast mo, mag uh, one billion daw
Eh, ewan ko, yabang-yabang nila. Ako'y nangangarag. Ang totoo, nangangarag ako kasi yung unang sine, kalokohan lang yun eh. Parang wala, pasaway lang. Kasi nga umabot ng one hundred thirty million views yung vlog namin. Tapos sabi namin after the election, hindi naman, gawa tayo ng sine. Ganun lang. Konsentidor naman si Vic Del Rosario, pinayagan kami. Pitong araw, paikot-ikot ng bahay. Parang lokal-lokal sine. Kaya lang pumatok. Ngayon, we have to take it seriously. Now, nagpapalpitasyon ako, ninenervyos ako.
Pero grabe itong production nito, hindi lang sa kung saan saan ang location, kundi yung gastos ninyo. Ang tindi pala ng production sa Morocco.
Well, medyo effort na talaga ngayon, kahiyaan na to eh. Kailangan may karugtong daw yung storya kasi yung nakaraan, ang sabi thirty-six hours bago kami umalis ng Malacanang. Eh, maraming nagtatanong, palibasa nga maraming nanood. Tinatanong, oh, ano naman ang nangyari nung umalis kayo? Ay, nako. So, effort. More than four thousand ang nag-extra sa Ilocos Norte. Marami kaming binuli doon. <laughs> Buti lang mababait Ilocano. Tapos, talagang uh, nagpumilit si Darryl na makapunta sa Morocco kung saan ako nag-spend ng uh, exile period. Malungkot siya, malungkot yung sine. Ayoko nga malungkot eh. Kasi malungkot na period ng buhay ko.
Totoo yun, pero iba namang klase makita, makikita ng tao dito. Bakit ito dapat panoorin ng mga madla?
Dapat panoorin kasi katulad ng Made in Malacanang, ang lagi natin narinig sa thirty-seven years ay iisang bahagi ng kwento. At bilang Pilipino, kinakailangan ibuo natin ang picture, ang buong kwento, kumpletuhin natin para alam natin kung bakit tayo narito, kung paano tayo nagkaganito, at kung paano iwasan ang mga bulilyaso natin noon.
Invite niyo na lang po yung mga nanonood.
At sa inyong lahat, hindi ako marunong magkuhan, mag-promote. <laughs> Mabuti na lang nandito si Tunying. March one, nasa lahat ng sinehan, Martyr or Murderer. Bayaan na ninyo yung pelikula ni Darryl Yap na laging pasabog at controversial. Manood po kayo, you're invited, March one, manood po kayo, part two ng Made in Malacanang.
Eto, andito si Jerome Ponce. Hindi ba nasa kabilang bakod to dati?
Ikaw ang isa sa pinaka-controversial dito sa cast na to eh. Because you were on the other side of the coin the, the last time around. Uh, paano mo, how do you deal with the, with the criticism or bashing because of your decision to join this uh, cast?
Well, uh, regarding criticism naman, siguro, hindi ko naman pwedeng tanggapin yung criticism nila when it comes to work. But pagdating doon sa pananaw at paninindigan na sinasabi nila, I must say na we have our own eh. And ako, pananaw ko lang, I'm an actor, gagawin ko yung role na binigay sa akin at gagawin, isasabuhay ko yung uh, karakter na sinabi sa akin ng director. Uh, nabigyan lang ako ng, nabigyan ako ng chance na uh, gumanap na isang karakter na hindi ko inaasahan na gaganapin ko. And sino ba naman ako para tumanggi, di ba? Tsaka, kinukuha ako para magtrabaho, hindi para umanib sa pananaw ng isang tao.
Pero ngayon, na, na nakita mo yung narrative na to, sabi nga ni Direk, this is not historical revisionism but historical rectification. Ikaw ba ay nakumbinsi dun sa sa uh, storyline ni Direk?
Actually, regarding sa mga ganyang bagay, hindi naman kasi ako pinanganak noon, hindi naman ako, uh, paano ba? Wala akong idea at all sa mga nangyari before na pinanganak ako as millennial na rin. Hindi ako nandun para kailangan maniwala sa isang bagay. Kung hindi mabuhay ako, live the life to the fullest, kung sa araw-araw. Kasi kahit ano naman gawin mo, pagkagising mo, kung ano yung ano, yung, kung anong ihain sa'yo, naman ang kakainin mo. Hindi ka pwede maghanap ng iba.
Good luck. Gwapo. Paglaki ko, gagayahin ko. Bago magsimula ang pagpapalabas ng M O M, may pa-intro muna ang mga cast kasama si Senator Imee.
Uh, biruan lamang yung unang sine, yung Made in Malacanang, pumatok ngayon. Kinakailangan pagandahin namin, pag-igihan natin, at ikwento namin ng mabuti ang karugtong ng Made in Malacanang.
Ito, pasok na tayo. Sinehan. Nagugutom na ako. Pagkain kaya dito.
Mula po uh, sa aming lahat, lalong-lalo na po sa mga maliliit na manggagawa ng pelikulang Pilipino, pinapaabot po namin ang aming pasasalamat sa pinaka-aktibo at, pinama, at pinakamatagumpay na producer ng ating panahon, ang mga Del Rosario ng Viva Films.
Ayan na nga, magsisimula na yung panonood. Pasensya na mga ka-tune in ha, bawal ang spoilers. Eto, panoorin nyo na lang muna yung trailer.
Makinig ka, Amy. Darating ang araw, hahanapin din ako ng ating mga kababayan. Hahanapin nila ako, pero hindi nila ako makikita.
As everybody knew, he was very ambitious and he really wanted to be president.
Paano ka magiging presidente kung patay ka na?
Eh pwede ako mamatay. Kahit nasaan ako. Walang mapa ang mga demonyo.
Ang mga demonyo bang yan ay kaming dalawa ni Ferdinand?
Ba't ba nilalagay mo sa pedestal yung Marcos na yun?
Senior natin siya, Noy. Di naman niya inagaw sa yung babae.
Sabi ng daddy ko, hindi pa tapos ang kasaysayan sa kanya. Kahit yun ang pinapalabas ng mga kalaban niya.
Ano bang pinapalabas nila?
Na siya ang nagpapatay kay Ninoy.
Ano naman, Dad, ang daming tao. Kung nangyayari yan sa Manila, ipinamumukha nilang nangyayari yan sa buong Pilipinas.
Kahit buong Maynila pa makipaglibing, ang nararamdaman ng ilan ay hindi ang kabuuan.
Dad, pinagbibintangan nila kayo, ginagawa nila kayo ng kwento.
Pagkatapos naming mapanood ang Martyr or Murderer, isa lang ang masasabi ko, another masterpiece. Kaya naman hindi ko napigilan yung sarili ko na interviewin uli si Direk Darryl.
Ano, drama pala to eh.
Yeah.
Ano yung pinaka-paborito mong parte doon? At sino, uh, well, uh, lahat naman sila magagaling, pero sino yung uh, tingin mo ay uh, pinakamatindi sa pelikula?
Christine will always be a runaway winner, Ka Tunying. Uh, sabi ko nga, I have no favorite scene there. Um, every scene for me is uh, very symbolical, no? Sabi ko nga eh, when, when the rating from M T R C B came back, I was surprised when a, when one of the members said, I see what you did there, Direk, uh, all the paintings sa likod ni Ninoy, it has meaning. So, so I, uh, those are my favorite details. I really put into so many, so many Easter eggs. Uh, Jack. So, so many Easter eggs that, uh, you know, people will have to watch it for two or three times to get everything. No, because, uh, of course, I cannot say everything, ano, na blatantly, blatantly sa pelikula at uh, nag-iingat din when it comes to, you know, legal responsibilities.
Yung eksena yung sa phone booth. Actually, nalaglag ang luha ko pati mga katabi ko.
Mm, opo.
Gaano katagal yun?
Yung eksena po sa phone booth, it was, the preparation was really long, but you know, uh, the execution is pretty short. You know, in Morocco, you're only allowed to shoot like one to two hours per location because uh, the people will, you know, convene for you.
Morocco is such a good place to shoot, Ka Tunying, kasi alam mo ang kanilang gobyerno at ang kanilang film industry, they work hand in hand.
Uh,
Pinapayagan lang nila mag-shoot ang isang grupo sa mga lugar na mahina ang turismo.
mm.
Tapos bubuksan na nila yung susunod kapag malakas na yung turismo. Very good, very, uh, Morocco is really one of a kind talaga.
Galing, galing, galing. Last na lang. Ang tindi nung big reveal nyo nung uh, huling eksena. Aga Muhlach.
Oo nga, pogi. Ang pogi. Sabi ko nga kay President Bongbong eh, ano, uh, I will give no no less than Aga Muhlach for for the role. I mean, Sir Morning is uh, really, really gracious. You know, Boss Vic is, was really, really generous to give me such a good actor.
Mm.
And the scope of Mabuhay Aloha Mabuhay will be twenty sixteen and twenty twenty-two elections.
Mm.
So, so you're gonna be seeing Aga Muhlach campaigning around. No? So, uh, it's a very good, ano, it's a very good.
So you asked permission from the president himself?
Well, uh, he was asking who's gonna play.
Ano? Uh,
Who's gonna play. Maybe yun na lang yung parang the least of his concern. You know? Of course, uh, you know, yung mga pagbato-bato sa mukha ng flyers. I, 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 I asked Senator Imee if she can ask uh, her brother if we can.
mm.
No? And said naman yes. No? As long as, you know, thank you, Ka Tunying.
Congratulations.
Always, always, always.
Congratulations. March one.
Grabe, grabe tong uh, pelikula na to. Sa totoo lamang eh, maraming mga eksena dyan na maiiyak ka. Katulad halimbawa, no, na, <laughs> spoiler, spoiler si Ka Tunying, pero hindi ko na sasabihin. I'm sure marami sa inyo ang na-excite na na makapanood. Ang totoo nun, uh, mas gusto kong makapanood nito yung meron ng mindset ba? Yung bang dati ng anti-Marcos o kaya ay uh, mula nung maliliit pa lamang ay uh, naturuan na sa pamamagitan ng mga textbook kung gaano kasama ang mga Marcos. Ito po ay isang bagong perspective sa kung ano ba ang nangyari sa ating bansa. Kasi katulad din ng isang uh, mahusay na huwes, ano? Mahusay na judge. Kailangan bago siya magpasya, dapat nakikita niya ang magkabilang panig. Naririnig niya ang magkabilang bersyon ng katotohanan. Ang kagandahan ngayon, eh, nasa two hundred fifty cinemas yata sa buong Pilipinas ang naglalabas nito, at pagkatapos sa mga susunod na araw, mapapanood na rin to sa iba't ibang panig ng mundo. Martyr or Murderer. Naku, ang galing ni Cristine Reyes. Ang galing ni Cesar Montano. At ang galing ni Aga Muhlach. <laughs> Ah, tama. Si Aga Muhlach pala. Yun na lang sasabihin ko sa inyo. Yung uh, susunod nito na si uh, Aga Muhlach na uh, gaganap bilang uh, President Bongbong Marcos. Naku, exciting din yun. Hindi, wag mo na yun. Yung mga M O M, pag may oras kayo, ay panoorin po nyo at nang malaman yung totoo ang sinasabi ni Ka Tunying. O paano? Uh, huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe kayo, i-like yung video na to at i-share nyo na rin para mas marami ang makapanood. Bye! Happy weekend! Woohoo!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito. Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in.
Ito po si Ka Tunying, Anthony Taberna.
Nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan. Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kuwentunying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Kuwentunying. Di mo ba naabutan ang live ng Kuwentunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The Kuwentunying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako. Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!